Paano nga ba maghanap ng work dito sa Singapore? Ako si Diane, I live here in Singapore for more than 20 years. Sa mga nagtatanong kung paano kami nakahanap ni Hubby ng trabaho dito sa Singapore, ako guys, through agency at si Hubby naman through online. Kung nagbabalak naman kayo mag-tourist dito and then maghahanap kayo ng work, pwede naman kasi normally ang binibigay ng immigration is 1 month stay here in Singapore. At kung may immediate relatives kayo dito, baka pa pwede nyo pang i-extend. Pero hindi siya advisable kasi guys, napakamahal dito yung cost of living. Kung mag stay nga kayo dito, dapat iisipin nyo yung renta nyo ng bahay at kung may kaibigan naman kayo, ganun din guys, kailangan nyo mag-contribute dun sa renta ng bahay at PUB, yung tubig, ilaw. Kaya wag na wag kayo magre-resign kung gusto nyo maghanap ng trabaho dito. Kaya the best pa rin guys is mag-apply kayo through online or agency. Kung sa online naman guys, maghanap kayo ng mga website and doon may makikita kayong career area and then mag-apply kayo. I-try nyo lang din mag-apply. At kung may natapos naman kayo guys na degree, huwag kayo basta-basta mag-apply ng pagiging katulong kasi dito guys, ang daming katulong ng mga degree holder. Ang kadalasan palang mga trabaho ng mga Pilipino dito is IT, teacher, at F&B. At kung may alam naman kayong legit na agency dyan guys sa Pilipinas, paki-comment na lang po sa baba. Follow for more!